Morning, guys. Nandito pala kami ni Apple sa labas. Ayan, nag-ano kami, guys, nag coffee coffee. Ah, hindi pala coffee, guys. Ano tawag nito? Uminom ako ng mainit muna ng tubig sa umaga, guys. Mainit na tubig muna ang ating unahin bago tayo kakain ng kung ano-ano. Bago kakain ng Quaker Oats or ano bang gusto mo. Basta unahin muna niyo, guys, ang hot water sa umaga. Andito si Apple sa labas, nagmuni-muni kasi kami ay malapit sa kalsada. Kaya yan. Apple, oh, stretch siya, oh, nag-stretch, stretch, stretch muna si Apple dyan, mag-stretch muna. Stretching muna dyan, mag-stretching. Ingay-ingay mo, stretching mo ka dyan. Oh, wait. Oh, wait. Oh, wait. Paul, oh, wait. Paul, oh, wait. Ayan guys, nandito guys. Ipiplex ko lang din ang aking halaman. Ayan, mayroon na siyang suloy. Oh, ito ay isang buwan ko lang inano, guys. Inakat ko lang siya nung isang buwan. Nagkasuloy na siya agad oh. Ito ay billionaire daw, guys. Ayan. Dito ko siya inakat, guys, oh. Dito ko siya inakat dito. Ang dami ng buong ano niya, anak-anak. Ito, nung pandemic pa, may nagbigay sa akin. Ano pa lang siya, guys, ang binigay sa akin. Yung parang buko pa lamang, hindi yung halaman mismo. Yung parang ugat lang. Kasi ito ay mabilis ano, dumami. Marami na siyang ugat sa loob sa bahay, sa lupa. Para siyang ano, para siyang luya. Ganon. O, ito naman yung luya ko. O, haba na yung luya, may oregano, may luya pa ako dito. Tapos ito yung pine tree. Piniplex ko lang yung halaman ko, guys. Pine tree. Yan. Mga plantitas dyan. Gubat na yung harapan ni Nida CM. Ito, mayroon na rin siyang suloy, guys, oh. Tapos ito naman, gamot daw itong, ito, nakalimutan ko ang pangalan nito. Gamot daw. Ang laki na niya, guys, oh. Ang laki na ng aking billionaire daw. Wala naman tayong billion. Sana magka-billion nga. Ayan. Ayan si Apple. Apple! Paul! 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 Maingay? Maingay sa labas? Maingay? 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 Ah, maingay sa labas? Maingay? Uwit! Tapos, ito naman yung isda ko, guys. Ayan yung mga isda ko.
Ayan yung aking koi. Flex ko ang aking mga koi. Bukod sa aking mga bird, may koi naman ako guys. Ang labo. Tapos, ito naman yung aking plantitas na begonia. Saka ito, ang ganda nito guys. Saka ito, pidilip. Dumi. Ito naman ang love plant. Ito naman ang oregano. At ito naman yung aking money tree na tinatawag. Ay, sobrang gabok. Yan yung aking mga plant. Money tree. At ito naman yung aking rosemary. Ang super bango niyan guys. Nalago, ang lago na niya. Yung rosemary ko. Yan, Ate Shali. Ito yung Ate Shali na sinasabi ko sa yung pinagpala. Yung miracle fruits na malaki ang prutas na bilog. Mayroon na rin akong itong sino nakakilala niyan, ng halamang yan. Ayan, ito yung miracle ko, miracle. Yan yung mga iba kong alaga guys. So, nasa labas na, mga lovebirds yan. Yan, sumilip pa ito. Yan, si Lupi. Lupi! Lupi! Yan, sumisilip. Nagpadami sila ng padami. Lupi! Ay, kamukha sila, oh. Ayun naman doon si Speed. Speed! Speed! Yan, si Speed. Speed! Ayan na guys. Flex ko lang ang mga bird. Bye, bye, bye. Ang isa ka po ang cockatiel na mag-asawa. Thank you guys. Thank you for watching. Bye bye.